Afternoon guys, andito ulit tayo sa likod bahay. So ngayon nilipat na natin dito yung mga sisiw. Yung dalawang batch natin, yung unang uh, lima na naging apat na lang, tsaka yung sampu. Bali fourteen pieces sila dito lahat. So ayun, nakikita nyo, ayan sila. Tapos nagawa tayo dito. Yung ditanggal na bubong. Ano yan, ayan, di-adjust siya. Pag ano, pwede natin itaas, pwede i-ganyan kasi nandyan yung araw. So nakaharang siya. Pagka mamayang gabi, ihahabog mo natin rito ng konti. Tapos, ito yung patuka natin, yung baby stock. Tapos, ah, nag-ano tayo ng uh, antibiotic sa tubig, ah, Premoxil. Ito, nag-ano tayo kasi baka mabigla yung mga manok natin ng lipat dito. Yung sa singaw at saka yung ano ng uh, environment nila. At least meron tayong pangontra na antibiotic agad. So yun la, ano na natin sila. Pero as of now, nakikita nyo, ayan, ang sigla-sigla nila. So samahan nyo ko at i-ano muna natin. Ah, sasa, ayusin ko muna yung uh, lagay ng mga ating mga sisiw. So, ayan sila guys. Tignan muna.
So ayan, ayos na natin yung So ayan guys, inayos na natin yung habong nila. Wala pa ako isa. So ayan, nakikita niyo sila. Oh. Uh, ayan po nila, no. Ayan po sila guys. So mostly sila, mana sila nung kuha nila doon sa pinakatatay nila. Malakas yung ano no ano. Gray. Malakas yung dugo ng gray kasi lamang puro gray yung ano. Ano natin. Ah, so ayan po. Yan muna ang update natin sa ating mga kasisiwan. Sana wag sila mabawasan na at madagdagan pa at lumaki sila. So maraming salamat guys ha. Thank you for watching. God bless.